Ng Joson, binuksan ko na yung bolts. Yan o. Binuksan ko na. Ang bigat niya. Yan. Sa loob ng Joson. Power amp, pure copper, naka-bolts. Lapad ng kanyang ano, magnet. Ah, magnet eh. Transformer. Yan o. Kanyang ano ko. Kamay. Tapos yung mga capacitor niya. Oh. Sa mga resistor. Saka yung kanyang ano, capacitor, ang dami. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. twenty. Tumitimbang siya ng twenty-four kilos to lahat. Ang brand niya ay Joson Sun A eight. Ayan o, Joson Sun A eight. Ayan. Madilim na kasi. Ayan. Solid na loob. Ang bigat niya, twenty-four kilos ang bigat. Ito sa right side na speaker ang gamit niya sa kabilang side yan. Ito naman sa left side yan. Dami rin mga transistor. Ayan siya. Ayan siya. Sa mga loads, kung sino gusto bumili niyan nito. Marami yan sa Shopee o sa Quiapo. Ito sa Quiapo ko binili. Ayan. Okay niya. Solid, solid mga loads. Solid ang control niya. Sabi. Mga fan, may fan siya rito. Dito may fan din. Dito may fan din dito. Yan. Yan. May fan din, may fan din. Sa unahan. Dalawa sa unahan. Ito. Left and right ng kanyang ano, sa speaker. Sa output niyan meron din. Ayan o. Kasi ito. Ayan. May goma pa siya kasi uh, pure copper sa mga loads. Oh. Pure copper. Uh, may goma na takip dito para hindi mag-ground. Kanyang cover. Ayan. Ayan. Laki niya. twenty-four kilos po ito. Ayan.